Ayan na. <laughs> Saan mo gusto? Saan? Diyan? Sige. Mookie! Mookie! <laughs> Hindi mo ako inintay!
Kaya pa ba, madam? Oh, alas ka agad. Diamond pa. Naku, matatalo ka na naman yan eh. Remember, five K na utang mo sa akin simula kahapon. Nakalista lahat yun dito sa utak ko. Joke lang. Oh, sige na. Ano to? Ay.
Ayoko na. Pwedeng pakitawag yung nurse. I need to pee.
P. Wiwi. Ay, bakit naman aabalahin pa natin yung nurse? Eh, di ako na lang aalalay sa'yo. Di ka. Kaya ko yan. Oh, ito ang tsinelas mo. Oh, tara. Yan. Ayan. Hawak ka sa akin dyan, madam.
<laughs> Ayun o. <laughs> Mookie, hindi ka pa ba napapagod? Kanina pa tayo ikot ng ikot.
Nay, don't worry. Hindi po po ako napapagod. Actually nga po, I don't feel anything unusual eh. Feeling ko nga kung wala po akong wheelchair, wala talaga akong sakit. <laughs>
<clears throat> Yan. Dandahan. Oh, yan. Pasok ko lang ito, ha? Ayun. O, tara.
Oh, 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 wait, wait. Saan ka pupunta?
Sasamahan kita. Ay, baka mamaya mahilo ka, ma-out of balance ka, matumba ka. Sasaluhin kita. Ah, tara.
Uh, it's okay. Kaya ko na to. Salamat.
Ah,
I can do this. Thank you.
you're welcome.
Thank you, si Bruha. May pa-smile pa.